Kabi-kabilang holdapan ang napaulat sa Metro Manila ngayong linggo. Kasama dyan ang isa bagong umanong modus ng mga holdaper, ang mag-book ng delivery rider ng cash on delivery saka sila bibiktimahin. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Ian Suyu.
Linggo ng hapon, palakad-lakad pa itong si Kuya habang may kausap sa cellphone sa Castañeda Street sa Barangay U P Campus sa Quezon City. Maya-maya lang, bigla itong kakaripas ng takbo. Papunta siya sa isang lalaking nakamotor na nag-aabang sa gilid ng kalsada, saka humarurot paalis. Nakabuntot sa kanila ang isa pang puting scooter. Ang mga yan, grupo pala ng holdupper na nambiktima ng isang kawawang delivery rider.
Accordingly, uh, may nagbook, may nagbook sa kanya na uh, parcel na worth three thousand pesos. So, dineliver ngayon ng delivery rider doon sa area. Pagdating niya doon sa area, ay meron pala nag-aabang sa kanya na grupo. So, inagaw sa kanya yung uh, parcel, nagdeklara ng uh, hold up, tapos uh, tumakbo, tumakbo sila, tumakbo na yung mga suspect natin.
Buti na lang at may C C T V kaya agad nakilala at natunton ang tatlo sa apat na suspect. Kanya-kanya silang palusot.
Naudyukan lang po ako ng mga tropa, sir. Mga tropa po, na impluwensya lang po ako ng mga tropa namin.
Na?
Kumuha po ng parcel.
Ginamit po nila yung motor ko kaya po nasangkot po ako dito.
Yun nga lang, hindi na na-recover ang parcel na may lamang mga pabango. Sa investigasyon, lumalabas na dati nang nakulong dahil sa illegal na droga ang dalawa sa mga suspect. Sa makapagbibigay impormasyon sa isa pang nakatakas na suspect, agad lamang pong ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Sapul din sa C C T V habang tila may sinisipat itong si Kuya sa eskinita ng Oroquieta Street, Santa Cruz, Maynila, bandang alas dose ng hating gabi nitong Martes. Kumuha siya ng panungkit. Agad nitong nadagit ang isang pares ng rim ng gulong ng motorsiklo na may halagang limang libong piso. Pero dahil din sa C C T V, natunto ng suspect na si John Rick Concepcion, twenty-six anyos. Nabawi rin ang mga ninakaw. Pag-amin ng suspect, tinitiktikan na niya ang bahay bago ang pagnanakaw.
So, wala pong pera eh. Dadalhin ko po sana sa junk shop.
Iniimbestigahan na rin ngayon kung siya rin ang pumitik sa iba pa umanong gamit sa bahay na nawawala. Wala nang nagawa ang kuwarenta y siyete anyos na ginang na ito nang arestuhin siya ng mga pulis sa B G C Taguig kagabi. Isa pala si alias Nida sa limang suspect na nagnakaw ng bag ng dalawang Korean national sa ninth Avenue.
Uh, modus po nila tong ganitong pangyayari na palilibutan nila yung ating mga biktima. And uh, more on mga Korean ah, mga tourist yung kanilang mga binibiktima.
Sa presinto, todo tanggi pa nung una ang suspect. Pero kalaunan,
Nagawa ko lang ho yun para sa anak ko.
pero isang bagay daw ang di niya magagawa, ang kagatin ang isa sa mga biktima kaya nasugatan ang kamay nito.
Eh, pustiso yung ipin ko. Paano nangyari nakakagat ako eh? Dinatanggal ho yung unahan ko. Diyos ko, pustiso ko. Paano ko nakagat yan? Di yung kasama kong inaano niya.
Wanted na rin ang apat pang kasabwat ng suspect. Para sa One P H, Ian Suyu, News five.